Okay mga dre, naghatid tayo dito no, sa Shangri-La. Chinese pero magaling magtagalog. Taga Hong Kong yata sila eh. Pinag-uusapan nila. Bahay yata nila sa Hong Kong. Yun. Ano nga pala, binigyan tayo ng ano, angpaw. <laughs> Ito. Hindi ko nabubuksan to muna, no. Siguro sa New Year na lang. <laughs> Para may bubuksan tayong ano. Ewan ko lang kung anong magkano laman nito. All goods. Time check tayo, 9:24. Ito yung booking natin, madre. So, papunta pa lang tayo dito sa first booking natin ngayong araw.
Let's take 59, Marcos Highway East Antipolo.
Sa 1.5 kilometer. Magandang araw mga dre. Ito nga pala yung ano natin. Ah. Siya yung sasakay. Kakababa lang mga dre. Tara, biyahe ulit. Bali may booking tayo mga dre. Ito nga pala yung pangalawang booking natin. 1.5. 1.5! Kala ko 150 lang kanina. So tinanggap natin. Hindi ko lang alam kung saan yung drop off nito. Santa Rosa. Santa Rosa, Laguna. Pumasok. Diretso Sky Ranch na tayo. Ayoko to. Hindi ko na tinanggap to mga dre itong booking na to, no? Siguro pagka drop off natin ito, makakakuha tayong booking, kaso nga lang medyo matagal. Masisira yung biyahe natin. Hindi ko alam kung anong oras tayo makakatanggap ng booking doon pabalik ng Manila. Mas ginusto ko na lang na hindi natin kunin tong booking na to. Naka-auto-accept kasi tayo ng booking eh. Hintay-hintay lang ulit. Yun, may booking tayo mga dre. Saan kaya to? 778 plus 10. Okay na yan. Terminal 1. Tara. Pwede na yan mga dre, no? 778 papuntang ano, Terminal 1 Airport. Dito tayo ngayon sa Marikina. Bali, hindi ko lang alam mga dre kasi 6-seater to, no, binook. Hindi ko lang alam kung ilan yung sasakay, no? Kasi minsan, 6 sumasakay na tao, maraming bagahe. Yun ang hindi pa natin alam. Ayan na. Inaabangan na tayo sa labas ng pasahero. Kita-kits tayo mamaya mga dre. Kakababa lang na pasahero natin dito sa airport mga dre. Time check tayo. Siguro inaabot din ng isang oras kalahati yung biyahe natin dito. From Marikina papuntang Terminal 1 NAIA. Traffic din tayo sa ano eh, bandang Boni Serrano, tapos sa EDSA. Waiting tayo ng booking dito. So ngayon, kaka-drop off lang natin dito sa NAIA Terminal 1. Wala tayong matatambayan dito. Bale, diretso ko sa ano, papuntang Mall of Asia. Di ko nga alam kung tatambay tayo sa ano, no, PITX. Pag kumanan tayo dyan, Terminal 2 NAIA.
Kasi iniisip ko kung dediretso tayo papunta Makati, pero naka-online pa rin tayo, no, sa Grab. Nagkano tayo ng booking kasi wala tayong matatambayan dito. Kaya naisipan ko dumiretso sa PITX. Baka dun sakali may mag-book sa atin, tambay na rin tayo dun sa binibilan kong ano, karinderya dun bago mag PITX. Okay mga dre, dito na tayo sa ano, no, kabilang side ng PITX. Bali, dyan lang yung PITX. So, bili muna tayo ng makakain natin dito sa karinderya. Tambayan ng mga ano to, no, Grab. <laughs> Alam niyo na kung nasan tayo, no. Ayan yung mga palatandaan yung ano, mga puno. Ito ko na lang pinapalagay yung ano, pagkain natin mga dre. So, dyan tayo bibili ng ulam natin, no. Papalagay natin dito yung ulam natin na bibili natin dyan. Daming ulam mga dre. Masarap yata ito, oh. Beef steak, 100. Alam niyo na kung nasan tayo mga dre. Karinderya. Mga Grab driver dito kumakain. All goods. Thank you ate ah. 100 na. Thank you po. Ang mahal ng ano? Ang mahal ng beef steak ni ate. 100. Ito na yata yung pinakamahal kong ano eh, napuntahan na karinderya. Isang order lang natin ng ulam, 100 pesos na. So naghihintay na tayong booking, kakatapos na natin kumain. Gustuhan yung ano, beef steak ni ate, mahal-mahal. 100 pesos. Tapos hindi naman puro laman, no? At least alam na natin kung saan tayo bibili next time. Hindi lasang beef steak eh. Pero all good sa rin yun, madre. Nagustuhan yung beef steak nila ate. Buti sana kung mga ano lang, no, mga 50 pesos, wala daw sila kalahati kasi order eh. Okay, may booking tayo mga dre. Ito yung booking natin, pangatlong booking pa lang. Daming Grab oh. <laughs> Yung Macapagal Boulevard. Bali medyo matagal yung paghihintay natin dito, no? Isang oras kalahati rin tayo naghihintay dito ng booking, no? Pagka ano natin ng airport, dito tayo dumiretso. Buti na lang bago mag alas 2 ng hapon, nakakuha na tayong booking. So,
You've arrived at your destination.
grabe makasingit tong sasakyan na to mga dre. Tapos tumama na sana. Tumama ba mo? Nakita niyo? Side mirror.
Kaya bawal
Grabe, kala mo kung sino makapagmaneho eh. Daig pa bumbero kung magmaneho. Okay, dito ngayon tayo sa Makati, no? 150. Basta tayo dito mga dre. Parang laki ng katawan, no? Lapad eh. Yun, may booking tayo.
Ito yung ano natin, pang-apat na booking pa lang natin ngayong araw. Ito yung sasakay, madre.
Una sa lahat, ito.
Okay, madre, nasa Mandaluyong na tayo. <laughs> Sa labas. <laughs> SM Light. Ayoko muna bumalik sa Makati. Medyo ano na, no? Pa-traffic na. Sana may pumasok. Ito, puro set destination na yung gagamitin natin para ano, hindi tayo magawi doon sa area na ayaw natin. Okay, dito na tayo, mga dre. Ay, kakarating lang natin.
Naging softer siguro ang... Sige, go ahead.
Right. Kaya po pwedeng maging potential na kakampi.
Okay. Potensyal na kakampi. Sa tingin niyo po ba? Potensyal na kakampi ni VP Sara Duterte si dating Vice Presidente Leni Robredo?
So, ano tayo? May set destination tayo papuntang Robinson's Place, Manila.
Posible ba yun?
Bali, nasa ano ngayon tayo? Pasig. Bali, habang naghihintay tayo ng booking, no? Kaka-drop off lang natin dito sa Marikina. Sa Pasig. Mga dre, sino ba yung nakakapag renewal ng CPC sa inyo? Pa-share naman, no, kung magkano yung renewal ng CPC. Wala pa kasi akong idea kung magkano para ano, no? Natatansya ko na kung magkano yung iipunin ko kada biyahe ko. Yun ang diskarte ko ngayon. Nagtatabi na ako ng pera para dun sa ano, kahit na maliit na ano lang, para hindi tayo mabigla pag renew ng CPC natin. Pasabi naman sa akin kung magkano yung ano natin, renewal ng CPC. Naiisip ko lang kasi yun, mga ganung bagay. Yun, may booking na tayo. Kakapasok lang din. Siguro pang ano ko pa lang to, pang lima, pang anim na ano, booking. Magpo 4:30 na ng hapon. Ubusin na lang natin yung ano natin, yung set destination. Laki kasi ano eh, laki ng bawas sa gasolina kapag ano, naiipit tayo sa traffic. Araw nung wala pa tayong Grab, no? Hindi tayo namumroblema sa ano, pagtaas ng gasolina. Pero ngayon, <laughs> nung araw, drive lang tayong drive, makagimik man lang. Pero ngayon, nakamonitor tayo kahit na 50 centavos, piso yung pagtaas, nanghihinayang tayo. Yun na siguro yung pinakamurang nakita ko, gasoline station sa Clean Fuel Felix Avenue. Kung hindi ako. Sana balang araw, no, dagdagan ni Grab yung ano, set destination. Mas maganda ano, kapag ano, 10 yung may set destination para yun na lang gamitin natin para makaiwas tayo sa traffic. Hindi naman lahat ng ano eh, kahit dagdagan ni Grab yung may set destination niya, hindi naman lahat ng ano, nagga-Grab gumagamit ng may set destination. Basta yung mga iba, drive lang ng drive, kahit saan mapunta, mapadpad. Man, ayoko talaga magawi sa BGC sa Makati mga alas 5 ng hapon. Umiiwas na tayo dun. Ito po ako, sir. Red, kayo po ba ito? Dito ngayon tayo sa ano, Woodlands. Wala pong pumapasok na booking sa atin. Diretso pa rin yung set destination natin. Sagupain natin yung traffic sa EDSA.
Balik ulit tayo dito sa Pioneer dahil may pick up tayo sa bandang ano, malapit sa TV5. Ayaw tayo paalisin dito ng ano. Ka-pick up natin ito, sigurado papalayo na to na kasi nasa 300 plus na yung booking.
Dahil 100%
From Pasig pala, pag nag-set destination ka papuntang Robinsons Place, Manila, pwede ka pala makatanggap dito ng booking sa bandang Arnaiz, no? Wala, paikot kala ko kasi padiretso lang. Ine-expect ko na may pasok yung ano lang, tutumbukin natin yung Shaw Boulevard, no? Hindi pala. So sagasa talaga tayo ng traffic. EDSA tayo pinadaan eh. Drop off. Sa may Chino Roces. Mataas din yung ano, no? Ginawang kalsada dito sa ano, Chino Roces. Ayun, no? So papantayin yan hanggang dito. Mataas ng konti sa tuhod. Ay, kaka-arrive lang natin sa ano, drop off natin mga dre. Wala mga dre, kinancel na. Okay, 75 pesos na charge siya. So waiting ulit tayo ng booking. Kulit ng ano, kulit ng booking, no? Pagka-arrive ko dito sa bandang Cartimar, tinawagan natin, no? Yung pick up daw, nasa ano daw, Anson, Ortigas. Ay, yung nilagay niyang ano, address sa Ortigas. Pero dito na siguro naipin sa Cartimar. Wala, kinancel niya eh. Okay mga dre, ito yung drop off natin, no? Diyan natin din drop off mga dre. 8:36 na, nahuli. Alam ko ganitong oras, walang ano, bihira ang nagbabantay ng enforcer dyan. Ito yung kanto ng ano, East Ave. Nahuli pa siya, oh. Lawag pa sa ano, pedestrian. Ang babait ng mga motor, oh. Nakakita na ng enforcer, eh, hindi na sila kumakanan, no? Kahit stop yan, lahat ng motor kumakanan dyan. Ang babait. Kahit kumanan ka naman dyan, hindi ka naman mahuhuli kasi busy yung enforcer, eh.
Ayaw nila sa
Okay mga dre, naka 3123 tayo. 10 bookings. Sobrang ano, matraffic kasi ngayong araw. Okay mga dre, kakarating ko lang ng bahay, no. Yan lang biyahe natin ngayong araw. So biyahe ulit tayo bukas, no. Subukan pa rin natin, baka gumanda-ganda yung kita natin. Kita-kits tayo bukas. Ingat po kayong lahat. God bless po.